Narito ang mga nagbabagang balita sa araw na ito, mga balitang bago at balitang totoo mula sa nakalap ng Birada F M one oh one point three.
Samantala, kinumpirma ng Philippine Coast Guard Cebu kaninang umaga, Hunyo sais ng anim na tripulante ang hindi sinasadyang masunog sa fishing boat na F B C King Brian ang patay. Sinabi ni Captain Jerome Lozada, Philippine Coast Guard Commander Cebu, na nasa dose katao ang sakay ng fishing boat nang masunog ito pasado alas otso ng gabi nitong Miyerkules, Hunyo singko sa karagatan ng lungsod ng Naga sa Katimugang Cebu. Naapula ang pap-apoy sa makalipas ang isang oras. Sinabi ni Lozada na galing ng Masbate Province ang naturang fishing boat. Aniya, anim ang kumpirmadong patay, anim ang iba pang nakaligtas kabilang ang kapitan ng bangka. Ang mga nakaligtas ay nagpapagaling na sa iba't ibang bahagi ng Cebu City Hospital. Samantalang patuloy tayong kumukontak sa Philippine Coast Guard Cebu upang makuha ang mga pangalan sa naturang mga tripulante.
Ito ang Birada F M one oh one point three nagbabalita.